Alam nyo ba na mas mayaman ang magsasaka sa Thailand kaysa sa Pilipinas, kahit maging sa kabuuan ng kanilang bansa? Samantalang dito lang sila nag-aral sa Pilipinas ng agriculture noong dekada nineteen sixty hanggang nineteen seventy, partikular sa University of the Philippines, Los Baños. Sa Thailand, may sapat na tulong sa makabagong teknolohiya, irigasyon, pautang at market access para maibenta ang ani sa tamang presyo. Samantalang sa Pilipinas, kulang ang suporta sa kagamitan, patubig at tulong pinansyal. Bukod dito, mas organisado ang kooperatiba sa Thailand, kaya mas malaki ang kita ng bawat magsasaka. Sa madaling sabi, pareho silang marunong sa pagsasaka pero mas mahusay ang sistema at suporta ng gobyerno ng Thailand. Nakakalungkot isipin na isa ang agriculture sa main source of G D P natin, pero tayo pa ang number one importer ng bigas sa buong mundo na may estimated na five point five million metric tons of rice ngayong twenty twenty-six.